Good morning mga kabisay. Mega mega love shout out sa inyong lahat. Isang magandang umagang pinagpala ngayon na napakainit. Ang oras natin ngayon mga kabisay ay alas nuwebe diyes dahil katatapos ko lang magdilig sa aking mga halaman mga kabisay. Ayan, kung makikita nyo eh, bagong dilig lang ang mga yan. At yun nga, tayo ay mag-a-update dito sa aking mga bagong tanim na uh, rambutan. So panibagong araw, panibagong kwento, at panibago na namang pakikibaka dito sa aking mga halaman. At saan man kayo naroroon sa sulok ng ating mundo, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon at magandang gabi. Sana ay naandyan kayo sa mabuting kalagayan at patuloy na pinapatnubayan ng ating Poong Maykapal sa anumang mga kaganapan sa buhay. So sa ngayon mga kabisay ay katulad ng sinabi ko, itong mga tinanim kong rambutan, ayan, na twenty-one piraso ay lalagyan ko pa rin ng another protection. Ayun ay babakuran ko mga kabisay dyan na mismo sa kanilang puno. Bali, parang nakakwadrado lang siya. At siya ay lalagyan ko ng tulos, din lalagyan ko ng rosintal. Medyo malaki-laking proseso pa ito mga kabisay. Baka hindi ko pa ito matapos ngayon dahil marami ito eh. twenty-one puno. So ibig sabihin sa tiga apat ay nasa eighty-four piraso ng uh, pantulos ang kailangan ko. So may naputol na ako dito mga kabisay. Bali twenty-four puno na ay twenty-four puno, twenty-four putol na ito mga kabisay. At sa tigalwa, bali forty-four. Dahil pinutol ko ng tiga-tigalwa yung aking kinuhang patpat at ayan siya. Patpat at siit ng kawayan. So siguro kukuha pa nga ako mga kabisay dahil kulang pa to. At ayan, mayroon pa naman akong hagdan dyan. So aakyat siguro ako dyan mga kabisay at kukunin ko pa yung ibang mga ayan. Tulad niyan, yan nakatayong iyan. Kukunin ko yan dahil pwede yan. Tapos yung mga naandun sa may dulong iyon, kukunin ko pa rin yon para gawing pangtulos sa ating uh, mga bagong tanim na rambutan. So siguro abang-abangan nyo lang mga kabisay at gagawin ko muna yung pag-akyat dito. Pero hindi ko maipapakita sa inyo dahil alam niyo naman, ako lang mag-isang naan dito. Dadagdagan ko pa itong mga kabisay kasi kulang pa to. Kanina ko pa yung ginawa. Hindi ko nga lang binidyohan mga kabisay kasi wala akong mapaglagyan ng aking uh, cellphone or camera. Alright, abang-abang mga kabisay. So ayun mga kabisay, at nakakuha tayo ng bali labing isang sanga na kinuha ko doon sa ibabaw ng kawayan. Akin tong kinuha doon kanina mga kabisay. At meron din tayo ditong mga sanga ng kakwate na pwede namang gamitin yan mga kabisay. So hindi ko lang alam kung ilan ang malalagyan nito. Pero malamang kulang pa itong mga kabisay dahil hindi naman natin ito masasabing tiga-tigalwa dahil ang iba maiksi. So ito nasa sampung puno ito. Itong uh, una kong mga naputol. At ito ay parang tatlo lang yata ang mapaglalagyan yan. So meron tayong trese at ito ay kung ilan ang mapaglagyan nito. So yun lang muna siguro dahil medyo gutom na ang inyong Tay Visay at manananghalian muna tayo. So abang-abangan nyo na lang mamaya mga kabisay kung ano ang magiging resulta ng ating mga gagawing proteksyon sa ating mga tinanim na rambutan. Alright. Abang-abang na lang muna mga kabisay at tayo muna ay mananghalian. At maganda ang panahon mga kabisay, hindi mainit, hindi, hindi naman umulan. So makulimlim lang kaya nakakasipag magtrabaho. Pero gutom ng mga kabisay kaya abang-abang muna kayo. So yun mga kabisay, at tayo ay nakapag uh, putol na nung mga huli kong kinuha. At ayan, walong, walong puno lang yan mga kabisay. At ito na may sampo, so ibig sabihin labing walo puno. May natitira pang dalawang puno, ay tatlo, dahil twenty-one pala yan. May natitira pang tatlong punong hindi malalagyan. So ikukuha na lang siguro natin dyan. Pero hindi ko masasabing matatapos ito ngayon mga kabisay dahil mahabang proseso pa ito. Itutusok ko pa lahat ito mga kabisay din. Lalagyan ko pa ng horizontal, lalagyan ko pa ng X-brace. At siyempre, Kailangan yung hindi malalapitan ng kambing ang ating mga tanim. Dahil itong rambutan mga kabisay ay paborito yan ng kambing. Kaya hindi po pwedeng wala siyang bakod. Parehas yan ng mangga mga kabisay. Alright mga kabisay, abang-abang at tayo ay magtutusok muna. So ipakikita ko na lang sa inyo mamaya siguro ang mga malagyan ko nito. Dahil kulang pa ako ng bali tatlong puno. Dahil labing-walo puno pa lang ang mapaglalagyan ko niyan. At magkakabit pa tayo ng mga express. Sa pagtutusok lang nito mga kabisay, hindi kayang tapusin yan ng dalawang <laughs> oras lang siguro. Dahil siyempre, dahil doble proseso yan. Bubutasan mo muna yung lupa na paglalagyan natin. Ay, paglalagyan ko pala. <laughs> Dahil ako lang naman ang maglalagay niyan. Bubutasin ko muna ng barita, saka ko itutusok yan. Alright. Abang-abang mga kabisay. Alam na des. Ayan na. Lagyan na natin ng mga tulos mga kabisay. Tama lang akong nakapagtulos kahapon mga kabisay. Ngayong umaga, ating itutuloy yung paglagay naman ng mga bracket. Dahil yung tulos natin ay tama lang na nakatusok yan. So wala rin kwenta kung hindi natin lalagyan ng bracket na para pinakasuporta niya para hindi siya malapitan ng kambing. So ayan, may kambing na naman nga dito malapit. Kaya mahirap na wala itong depensa mga kabisay. Medyo malakas ang hangin, kaya ayan, ang ating tanim ay inuugang maigi. Siguro lalagyan ko yan ng proteksyon para hindi masyadong ma-stress. Alright, abang-abang mga kabisay at magpapatuloy tayo ng ating ginagawa. Medyo magandang panahon ngayon mga kabisay. Hindi siya mainit, hindi rin siya ma ano, tamtaman lang. Alright, so tuloy-tuloy tayo mga kabisay. At akin na munang lalagyan ng mga bracket ang bawat inilagay kong tusok para maganda namang tingnan. Alright. Medyo naantala tayo mga kabisay. Biglang umulan kanina mga kabisay at hindi na ako naka Ano, at bigla akong tumakbo. So siguro tagal-tagal din yung ambo na yon. Yung umpisa niya medyo malakas kaya umalis ako. At ito lang ang nagawa natin. Bali, naka pitong puno naman tayong nalagyan ng uh, horizontal. Horizontal pa lang ang nailagay ko mga kabisay. Sa ngayon mga kabisay ay mag-aalas dos na at ngayon lang ako bumalik. Medyo umaambon pa nga eh. Kaya lang eh, kailangan balikan ko ng mga kabisay dahil naandito yung mga gamit ko. Baka madampot dahil nasa gilid ng daanan. Ayan yung aking gamit. Dahil naandyan yung itak, yung gunting, yung panali. Baka mamaya ay damputin kaya kahit medyo naambon pa ay bumalik na ako. At ayan, nakapitong piraso naman ako nang nalagyan ko ng horizontal. Ayan. Hindi pa nga lang kumpleto yan mga kabisay. At marami-rami pa itong lalagyan ko mga kabisay. Yan papuntang yan sa baba. Lalagyan ko pa rin ulit yan. Lalagyan ko rin lahat yan pala. Medyo naantala tayo. Dapat ngayon eh konti na lang yan kung hindi lang umulan. Mahaba-haba yung pahinga ko mga kabisay eh. Dahil umulan siguro mag aalas diyes trenta yon. So ngayon lang ako bumalik dito dahil ayaw ko ring sagupain yung paambon-ambon na yon dahil siguradong magbibigay ng uh, resulta yun sa ating katawan. Alright mga kabisay, abang-abangan nyo na lang at magpapatuloy ako sa aking gagawin. Dahil medyo naantala tayo, so babawi ako ngayon. Sana matapos ko man lang itong malagyan lahat ng horizontal. So konti na lang ang tatrabahuhin ko bukas. Alam ko hindi ko ito matatapos ngayon dahil naantala na nga tayo. Medyo late na tayo sa oras. Alright. Abang-abang mga kabisay. At yun mga kabisay, talagang hindi tayo nakatapos dahil ayan, naulan. <laughs> Simula kaninang alas tres, nagpautay-utay ng ulan mga kabisay at hindi na tayo nakabalik sa ating ginagawa. Pero patapos na rin yun mga kabisay, mayroong limang puno na lang na hindi ko nalalagyan ng ano, bakod niya. Pero kulang pa yung mga bakod niya mga kabisay, hindi pa yung kumpleto. Siguro ipapakita ko na lang sa inyo sa susunod na vlog ko ang mga magiging resulta niyan mga kabisay. Kaya Ako'y nagpapasalamat sa inyo na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video dito sa aking mga ginagawa. At maraming maraming salamat sa inyong mga suporta mga kabisay. So, sa ngayon ay tayo ay nakahimpil dito sa gilid ng aking kubo mga kabisay dahil medyo hindi kayang uh, alalayan ang ulan. Medyo lumakas kanina mga kabisay at ngayon ay medyo patila na rin, pero ang problema nga lang ay hapon na. Kaya siguro bukas na lang ulit at sana naman ay huwag nang umulan para makatapos ako. Hindi pa kayang tapusin nyo ng ganun-ganon lang mga kabisay dahil marami pang proseso yon. So maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay. At sana naman patuloy nyo pa rin subaybayan ang mga kaganapan ko dito, lalong lalo na dito sa aking mga halaman. So sa ngayon mga kabisay, tayo ay magre-relax na. So maraming salamat sa inyong lahat, saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo. Mega mega love shout out sa inyo. And God bless us sa inyong lahat mga kabisay. Bye bye.